Aninipot dangoga kami, nag-aapod an puso mi. Aninipot dangoga kami, nag-aapod an puso mi.
Congratulations sa atin, everyone! Matagumpay ang ating environmental project na nagpapanatiling malinis sa ating university. Pero napakinggan niyo na ba o narinig niyo na ba yung balita tungkol dun sa malawakang land conversion sa Barangay Aninipot? Ikaw, Edna. Ah, di bale na. Naisingit ko lang naman. Tutal lampas naman na tayo sa oras at mukhang may inaantok na sa inyo. I am now adjourning the meeting.
Hoy, ito kape, pampagising. Ang stress ko na naman.
Pagod lang. Tara na nga.
Saan kayo galing? Buti lumabas muna si Ma'am. Hindi pa nakapag-attendance. Nag-meeting lang kami kanina, medyo matagal.
Hinintay ko lang to.
Lagi naman.
Wala talagang tatalo sa simoy ng sariwang hangin.
Housing project. Agravantes? Isa lang naman ang Agravantes na kilala ko. At matagal na silang wala rito. Hindi kaya... Hindi pwede. Imposible. Wala silang kinalaman dito. Mang Kiko, kayo po pala.
Gawa ka ng Diyos. Halika, sumunod ka sa akin.
Matagal ko na po kayong hindi nakikita. Kamusta na po kayo?
Hindi natin hawak ang lahat ng pagbabago sa mundo. Tulad nito, alam kong mahalaga sa mga nakatira dito itong lupang ito. Lalong-lalo na sa'yo.
Kaya nga po, hindi ba talaga pwedeng mamuhay na lang ng simple? Bakit kailangan sirain ang kagandahan ng kalikasan? Ganito na ba talaga ang batay ng pag-unlad?
Hindi pa naman huli ang lahat, Teka. Hindi pa naman nagsisimula. Alam kong may dahilan ang lahat ng nangyayari ngayon. Nararamdaman ko rin darating na matagal mong inasam.
Talaga po? Magkakapera na ba ako? Max, kaya naman pala dumadalas kumati ang palad ko.
Kunin mo to, iha. Ingatan mong mabuti yan.
Para saan po to? Ah, siya nga po pala. Mauna na ako. Salamat po rito. Tay, alam mo bang meron mang nagtatangkang sumira sa lupain ng Aninipot? Kung nabubuhay man kayo ngayon, alam kong hindi rin kayo matutuwa sa nangyayari.
O anak, nandito ka na pala.
Mano?
Asus, mas una mo pang nilapitan ng tatay mo kaysa sa akin. Nagselos tuloy ako.
Kaya naman, ma. Siyempre pareho ko kayong mahal ni tatay. Tara, upo tayo.
Aninipot dangoga kami, nag-apod an puso mi. Aninipot dangoga kami, nag-apod an puso mi.
Kain. Bakit ayaw niyo nang lumabas?
Kapag kumanta kayo nito, darating ang alitaptap.
Pero bakit ngayon, ma? Hindi na sila nagpapakita.
Ilang taon na akong kumakanta.
Uy, mukhang malungkot ka na naman. Dahil ba dito?
Oo. Alam mo naman kung gaano kalapit sa puso ko ang lugar na to. Napakaraming mga alaalang. Nalulungkot lang ako sa pagkawala ng mga alitaptap.
Talaga bang dahil sa pagkawala ng mga alitaptap? Pero mukhang hindi ka pa nakakalimot kahit tagal na siyang wala. Hindi mo nga makanta yung kanta na yun na kasama ako eh.
Ha, ano yun? Hindi ko marinig. Nagdadrama ka ba?
Kaya talagang parang na. Tara na, baka
Ano yun? Sabihin mo na kasi.
walang kulitan sa mga bingi. Tara na!
Ewan ko sa'yo.
O Edna, may kailangan ka ba?
Pres, pwede ka bang makausap? Pero mukhang nakakaabala ko. Babalik na lang ako.
Ay, hindi, hindi. Sige, upo ka muna. Mukhang hindi naman nakakapaghintay yung sasabihin mo. Ano ba yun?
Kasi malakas ang kutob ko, Pres, na merong illegal transaction na nangyayari sa housing project ng Aninipot. Kasi kilala ko ang mga tao roon. Hindi nila basta-basta na lang ibebenta ang kanilang mga lupa.
I expected you to say this, pero hindi pwedeng puro hula lang tayo. Kung totoo man yung sinasabi mo, wala tayong ebidensya.
Pero Pres, hindi pwedeng wala tayong gawin.
Hindi ko naman sinasabing wala tayong gagawin. Ang akin lang, hindi tayo pwedeng magpadalos-dalos.
Sorry, late kami. Oh, ano ka na? Ba't kayo nakatayo? Oh, hindi na pala na eh. Sakto. Meron tayong meeting sa org ngayon, di ba? Lutang ka pa naman kahapon. Hindi mo talaga mamutol ng usapan. Dora Edna, kalimutan ka namin sa team. Oo nga, buti na lang nandito ka na eh.
Dami namang sinasabi. Nakapagsimula na sana tayo ng meeting.
Sige na guys, settle down. Pag-uusapan natin ngayon kung ano yung pwede natin gawin para dun sa project sa Aninipot. And sa tingin ko, ang pinakaunang kailangan natin gawin ay kumalap ng ebidensya kung talagang may something illegal bang nangyayari sa land conversion na yon. And wala din naman tayong magagawa kung wala tayong ebidensya.
Kausapin din natin ang mga may-ari ng lupa para malaman din natin kung may pamilit ba o pananakaw na naganap para ibenta nila ang kanilang.
Ako nang bahala. Marami akong kakilala sa barangay Aninipot. Sigurado akong marami akong impormasyon. Sisiguraduhin kong hindi matutuloy ang kanilang project.
Na?